Kirinog ng batag.
Saan?
Mama. Kulaon pati. Abi.
Wow!
Bili po kayo, saging.
Saging. Magkano po yung saging nyo, Tay?
Ay, mura lang po.
May tatay na nagtitinda ng saging. Bilhin nyo naman.
Bili po kayo, saging, saging.
Oh.
Mura lang po para sa'yo.
Wow!
Nag-aalok.
Wow!
Oh.
OMG, patingin tatay ng tinda mo.
Andito po, pwede pumili. Oh, yung bulok.
Wow.
Ma, tatay mo yan, di ba?
Ay!
Ah, tatay ko ba to?
Ay!
Akala ko. <laughs> Akala ko to
Si tatay ba yan?
Na!
taga-tinda. Si tatay pala. Tatay ko pala yan.
Lahat na.
Si tatay pala yan. Akala namin taga-tinda.
Tatay ko pala yung nagtitinda. <laughs>
Bili po kayo, saging. Mura lang.
Oh, kain na na.
Bulok na.
Kain na na.
Oh.
Garo may mabagang sustansya yan, tay. Daga.
Yaw.
Ma.
Pagkaabot ni ngali sa Manila, para trabaho ko.
Maniniwang. Maniniwang ang ano. Ano yung binahi? Linsa.
Balik ka, yung iba. Mais pagkano pa niyo.
Maluyen, ta alindong.
Masaldangon pati kaya pagka ano, patanuman ni maluyahon. Lindong man pati mga ano.
Anahaw.
Yung biga na malaki.
Ayan na, oo. Oh, halaman sa bundok.
<laughs> Papasan mo kayo ulan ng biga.
Ang pera.
Dukalin niya yan mamaya. Bye.